Ayan, dyan muna tayo mga ka-fishing hunting. Ayan, sa gilid lang tayo ng kalsada. Isang magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Ah, samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Ah, kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat sa patuloy nyong suporta. Narito na tayo sa spot kung saan tayo mamumutok dito sa sa Pambayan, dito sa may Tralala. Dito lang tayo uli magbabalik-balik. At nakaset up na rin tayo mga fishing hunting. Sana swertehin tayo ngayon at ang makapag-uwi tayo ng pangulam. Uh, shout out muna tayo bago tayo umakyat dito sa pwesto natin na puno ng bayabas. Uh, shout out sa mga viewers, shout out sa mga subscriber, shout out sa mga tropa natin sa Zambales, kay Aegis Habi, uh, Oliver Abagon, uh, Brent Fernandez. Yan, mga solid natin tropa yan sa Zambales. And shout out kay Redwards at kay Raymond Santos. Yan, tropa natin sa uh, Pulilan. And uh, shout out din po kay Sunny Boy twenty-three na lagi tayo niyang sinashoutout sa mga kanyang mga video. Ingat ka po palagi. Uh, shout out po sa Maniniksay sa buong Pilipinas at sa mga angler sa buong Pilipinas. Shout out po sa inyo. Ingat po palagi sa mga fishing adventure natin. O paano mga fishing hunting, pwesto na tayo at baka maunahan pa tayo ng iba at matiksay pa ng iba. Kaya mga ka-fishing hunting, puputukan natin. Medyo labo lang tubig. Ayan. Subukan muna natin dito. Ayan, nakakaya tayo dito sa puno ng bayabas. Ayan, sa gilid ng kalsada. Ayan yung poste. Ayan mga ka-fishing hunting, dito tayo lumipat. Dito sa pinuwesto natin, Alane. Ayan, dito tayo puputok sa taniman ng kangkong. Ayan mga ka-fishing hunting, puputokan natin. Oh. Taniman ng kangkong, bulok na. Ano. Malinaw mga ka-fishing hunting na mababaw. Puputokan tayo mga ka-fishing hunting. Yun, tinamaan natin. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Kaya sana wag sumabit.
Yan, good size mga ka-fishing hunting. Nadaan natin dito sa bagong nilipatan natin. Ayan. Good size mga ka-fishing hunting. Ayan, napakalayo ng bala natin. Ikot. Malinaw ang tubig dito mga ka-fishing hunting, kaya medyo mababaw. Kaya kitang-kita natin yung isda pagka may, may parating. May puputukan ulit tayo mga ka-fishing hunting. Doon din sa pinutukan natin kanina. Doon, tinamaan natin. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayan. Good size na naman to mga ka-fishing hunting. Ayan, good size. Ayan, patuloy na nadadagdagan ang huli natin mga ka-fishing hunting. Oh, sumabit pa. Ayan, konti na lang. Abutin na natin. Oh, ayan mga ka-fishing hunting. Ganda ng mga sukat dito. Oh. Ayan mga ka-fishing hunting, oh. Taba, oh. Sa nilipatan, ay doon sa pinanggalingan natin kanina mga ka-fishing hunting, nawala na eh. Pero Ay, puputukan ulit tayo mga fishing hunting sa dating pwesto. Oh. Yun. Sa pool mga fishing hunting. Ayan, tihaya siya oh. Yeah. Marami silang magkakasama mga ka-fishing hunting. Ito lang maganda pwesto pero mayroong malalaki pa eh. Ah, dalawa tirma natin mga ka-fishing hunting. Ayan oh. Parehas yata tunay mga ka-fishing hunting. Ayos to ah. Sana huwag malaglag mga ka-fishing hunting. Ganda ng pagkakalipat natin dito mga ka-fishing hunting. Nakadalawa kagad tayong sunod. Tapos itong putok natin na ito, dalawang piraso. Ba, putas. Parehas na good size mga ka-fishing hunting. Oh, yan. Ganda. Oh. Ang ganda ng ating putok na ito. Dalawa, parehas na good size. Oh, mga ka-fishing hunting. Ito ang damay. Ito yung tinarget natin. Yan mga ka-fishing hunting. Ganda. Oh, thank you Lord. Yan oh. Hmm. Hmm. Lusot naman ng isa na ere. Binabalibag natin muna sa ibaba mga ka-fishing hunting. Lagayan natin nasa ibaba. Ayan mga ka-fishing hunting. Oh. Hindi pa natin ito natatanggal yung huli natin. Meron ng lutang uli. Sana abutan pa natin natin. Abutan natin. Kaya lang tayo natin na gumanda ng pwesto.
Putukan na natin, baka umalis pa. Yun, tinamaan uli natin mga ka-fishing hunting. Ayan o. Good size na naman mga ka-fishing hunting. Ano. Good size mga ka-fishing hunting. Napaganda ilipat natin dito. Pag akyat natin, kala natin alang isda, ay napakalinaw na mababaw. Pero nanggagaling doon sa mga ilalim ng patay na kangkong yung isda mga ka-fishing hunting. Tinabutan pa natin to eh. Oh, taba mga ka-fishing hunting. Oh. Taba oh. Kapal oh. Putres oh. Parang goldfish na itsura mga ka-fishing hunting yung katawan niya. Hmm. Oh, ayan mga ka-fishing hunting oh. Napakataba. Nabilugan. Parang goldfish na itsura. Ano ba nangyari dito sa bala natin na ito? Atin nakapalipit yung bala. Ayan mga ka-fishing hunting. Di pa natin ito natatanggal. May kasunod na naman. Oh, ayun. Sana abutan natin. Laki oh. Taba. Ang ganda nung nilipatan natin mga ka-fishing hunting. Puputok pa lang natin, meron ng lutang uli. Yun, tinamaan uli natin mga ka-fishing hunting. O ayan mga ka-fishing hunting. Di pa natin naiaahon yung huli natin. May lutang na naman oh. Ayan oh. Puputok pa lang oh. Puputokan na naman tayo. Kaya lang, nabulabog lang nung huli natin na ito. Harvest tayo rito mga ka-fishing hunting. Dito sa nilipatan natin ito. Ganda oh. Ganda ng mga sukat mga ka-fishing hunting. Ayan oh. Oh.
Ayan mga kapising hunting, meron na naman. Hindi pa natin natatanggal ang huli natin, meron na naman. Basal na basal kasi itong nilipatan natin na to mga kapising hunting. Ayan, mga kapising hunting, nakaligpit na tayo. Swerte tayo dito sa nilipatan natin. Pag-akyat pa lang natin, may nakita na tayo na puputukan. Eh, pagputok pa lang natin, may sunod-sunod yun. Pag bawat putok natin, eh, may kasunod na yat, kagad na lang lutang, kaya mabilis tayo nakarami rito. Okay na yung huli natin na ito para may balikan naman tayo sa ibang araw. Ipakikita ko na sa inyo yung, yung biyayang pinagkaloob sa atin. Mga kapising hunting, bubuhos ko na yung huli natin para makita nyo. Yan mga kapising hunting, dami oh. Yan. Pag-uwi na tayo ng pangulam. Ayan yung ating erga, nakaligpit na. Salamat po sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa nanood ng video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.